Signal number 2 kami, mga kadugo, dito sa aming lugar. Wala pa yung bagyo, pero ayan, marami nang nabali dito sa mga tanim na lakatan dito sa Bugoy's Farm. Ayan, mga kadugo, oh. Marami na nabuwal. So, kung signal number 2, wala pa yung bagyo, pero may mga nabuwal na, sayang. Ano kaya ang gagawin dito? Dapat alisin yung mga, ay, mga dahon. Ayan, mga kadugo, oh, ang lalaki pa naman ng mga bunga ng aming mga saging. Ayan, oh. Oh, yan, mga kadugo, ilan na yung nabuwal, oh. Oh. Ay! <clears throat> Dapat. <clears throat> Oh, di ba, mga kadugo? Naararo na yung gitna niya, mga kadugo. Inararo na nila. Ayan, oh. Sad. <laughs> Marami na. So, dapat uuwi ako, maghahanap ako ng mag-aalis ng mga dahon. Sa bagay, mga kadugo, yung ano, oh, yan, oh, mga kadugo. Yung mga walang bunga, kung mabubuwal, hindi problema kasi uulit yan na magbubunga. Pero yung mga may bunga na na nabuwal, yun, oh, yung mga yon, wala na. So, ganito talaga, mga kadugo, ang buhay ng mga magsasaka. May mga bagyong dadaan, sisira sa mga pananim namin. Oh, dami na mga nabuwal, mga kadugo, yan, oh. Ni? Hindi naman niya inalis yung ano, inararo yung kamote kasi wala naman na daw yan eh. Oh, kalungkot, oh. Bakit hindi niya inararo to? Wala na to. Inuulit ko po, signal number 2 po kami. Hindi pa naglalandfall yung bagyo. Mamayang gabi pa.
Manang, bawasan pa iti bulong nata,
Uy ngarud nga mabuwal. Manandana ngarud, agawidak. Mano ngata, tallo. Tallo nga tao. Yan. So, uwi ako, mga kadugo. Mag-aano ako. Maghanap ako ng mag-aalis ng mga dahon. Ayan, oh. Mabubuwal ang mga yan. Bilang paghahanda, mga kadugo, doon sa pagdating ng bagyo mamayang gabi, ay pinaalisan ko na ng mga dahon itong saging. Nang sa ganon ay hindi mabubuwal. So, may mga kasama ako, mga kadugo, kahit umuulan ay nag-aalis kami ng mga dahon. Ilan na itong naalisan namin? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ala, bilangin nga natin, mga kadugo. <laughs> Umpisa natin dun sa umpisa. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pito, mga kadugo, yung natapos na namin. Bali, 21 na puno ang mga ito. So, meron pang 14. 14 na puno. Ha? Wen! Tapos na kaming mag-alis ng saging, mga kadugo. Kahit ang lakas-lakas ng hangin ay aming inalisan. Tinapos na inalisan itong mga saging para in case na maglandfall dito sa amin yung bagyo at malakas ang hangin niya, hindi po sila mabubuwal. So, hanggang dito na lamang, mga kadugo kong minamahal. Dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo, ang aking vlog sa araw na ito. Have a blessed day in the name of our Lord Jesus. Bye-bye! Keep safe, mga kadugo. And let's pray for God's protection dahil sa bagyong ito. Bye-bye!